Wi-Fi. May masamang dulot sa kalusugan ayon sa pag-aaral. Lumabas sa pag-aaral na isang silent killer ang Wi-Fi dahil hindi agad nararamdaman ang masamang epekto nito sa kalusugan. Ayon sa mga dalubhasa, ang non-thermal radio frequency radiation na mula sa Wi-Fi ay nakakasira sa normal na pagdevelop ng mga cells sa ating katawan. Napag-alaman din na malaki ang epekto ng Wi-Fi sa tulog ng isang tao dahil nakaka-addict ito na nagiging sanhi ng pag-iiba ng sleeping pattern na minsan ay nagiging sanhi pa ng insomnia. Batay sa pag-aaral ng mga eksperto, ang sobrang pag-expose ng mga kalalakihan sa Wi-Fi ay nagdudulot ng pagbaba ng sperm count. Napag-alaman din na maaaring magka-cancer ang taong masyadong exposed sa Wi-Fi dahil sa electromagnetic radiation na isa sa sanhi ng pagkabuo ng tumor. Payo ng mga eksperto, iwasan ang sobrang paggamit ng Wi-Fi para makaiwas sa mga sakit na maaaring makuha dito.